Hello guys, good morning, Ate Mars. Maaga akong naglalakad guys. five o'clock pa dito sa Japan ngayon guys. Naglakad muna ako. Magmadali lang ako guys kasi may pasok ngayon guys. Maghanda pa ako ng mga pagkain. Punta sa school, maghatid sa mga estudyante. Saglit muna akong nag, ano, naglalakad dito. Malapit man lang ito sa aming apartment. Nagmadali na ako guys kasi ang oras, madali lang ang oras. Shout out sa aking mga kaibigan dyan. Hindi na ako maka ano sa aking mga gawain. Busy talaga ako guys. Very busy. Very busy si Ate Mars. Dito ako maglalakad araw-araw guys pag umaga. Maaga akong gumising kasi ano, may pupuntahan ako pag umaga. Magkuha sa estudyante doon sa kabilang apartment. Ganito ang buhay ko dito sa Japan guys. Araw-araw busy. Nag-ulan kagabi guys. O tingnan nyo, basa yung ano, semento. Malakas ang ulan kagabi. Malakas. Wala pa nagsikat ang araw guys.
Tingnan niyo guys, dito ako mag ano, maglakad-lakad pag umaga. Nasanay na kasi ako guys, pag umaga, maagang bumangon, mag-exercise saglit. Pagbalik sa apartment, mag-ready ng mga pagkain. Mahirap pag dito tayo sa ibang bansa. Araw-araw may trabaho, araw-araw may trabaho. Walang pahinga guys. Pahinga lang pag walang pasok. Ganito ang buhay dito sa ibang bansa. May time na talaga guys na mag-stop ako. Mag-uwi na ako sa Pinas. Kasi mahirap pag dito tayo matanda na. Ngayon lang. Kasi naghanap tayo ng hanap buhay. Tahimik pag ganitong oras. Pag gan-, mamayang mga eight o'clock, ah, dyan sa highway, traffic na dyan. Ngayon hindi pa kasi maaga pa. Laking basakan dito guys, oh. Nagtanim na sila. Malawak dito ang basakan. Dito sa nilakad-lakaran ko guys. Ang, ang lawak hanggang doon, oh. Ang lawak. Thank you for watching guys.